Sama mag di mo mag-away dito mo mag-away sa inyong balay. So ayan ka girl maas no, uh, may update ako sa inyo ka girl maas. Kaninang umaga ka girl maas ay si Janel ka girl maas ay tulog pa ka girl maas. Tapos ka girl maas, si girl maas tulog pa si tulog pa si Janel. Tapos nilutuan ng nanay ko ng noodles para ay makakain na sila kasi ka girl maas ay matulog sila ka girl maas ng maaga, mga alas nine A M na po sila ang magising. nine A M na sila magising ka girl maas, kaya nilutuan ng nanay ko. Ang bait ng nanay ko ka girl maas. Di ba ma, si Janel natulog pa kanina, di ba? Oh, alas dos, two A M siya matulog.
Hoy, wala na nga tubig.
Oh, tapos si Janel ka girl maas, nagmata siya ka girl maas is alas nuwebe. Pagmata niya ka girl maas ay pinagalitan niya si Ate Michelle. Pinagalitan niya man, no? Siya ni Ate Michelle kasi po yung aso ay na ano ba?
Oh, kayong aso. Iyak ang aso.
Umiiyak-iyak ang aso ni Janel kasi po may dalawang aso po si Janel na galing sa ga, galing sa ano Ampayon, may dala si Janel na aso na dalawa.
Kay baka mapatay.
Hindi may nag naghingi naman siya ng aso doon na dalawa ka girl maas, ika ika eh yung aso niya ng dalawa hindi naman pinapakain kasi po yung aso niya ka girl maas, naalala niyo ka girl maas, yung brown ba? Ito ka girl maas, oh, ipinapakita ko sa inyo ka girl maas. Ayan oh. Ayan ka girl maas. Ayan. Yan ka girl maas, binigay na po yan ni Janel kahapon. Binigay niya sa akin. Sabi niya sa akin, ate, sa'yo na yung aso, si Bruno. Ayan ka girl maas, oh, ayan oh. Siya, ayan ka girl maas. Binigay niya sa akin ka girl maas. Tapos, kaninang umaga, umalis ako dito sa bahay kasi ay nag-is, nag-eskwela yung anak ko. Pag-eskwela ng anak ko ka girl maas, pag uwi ko dito ka girl maas sa bahay ka girl maas, kasi galing kami sa school ng anak ko, kasi ay uwian na, uwian na nila. Wala na dito sila Janel. Ayan ka girl maas, so nakikita nyo naman ka girl maas. Teka lang ha. Ayan ka girl maas, nakikita nyo naman na wala dito ang kanilang aso. Wala dito ang kanilang trisikad. Ayan, walang aso dito. Walang aso nila dito kasi, kasi ka girl maas, yan dito nila ilagay ang aso nila. Wala, wala ka girl maas. Sinabihan ko si Janel ka girl maas kaninang umaga, huwag kayong mag-away dito. Pasensyahan niyo na ako girl maas kasi ay minsan tayo ay hindi naman tayo perfecto. Minsan ay ang, at, ang ating pag-adjust ba sa isang tao ay ma ano ba ma Mapuno bito ta ka girl maas. So ka girl maas, pag uwi namin dito, sinabihan ko kanina si Janel nga, huwag kayo mag-away dito kasi ay kung mag-away kayo, doon kayo sa bahay ninyo. Ayan, sinasabi ko sila kan- kanina kay Girl Maas. Siguro ay dinibdib ni Janel pag uwi ko kanina galing sa eskwelahan, wala na dito. Tapos ang sabi ng nanay ko ka Girl Maas, sabi na sabi daw ni Janel, kukunin niya yung aso. Kukunin niya yung aso tapos sab bakit naman niya kukunin na binigay na niya? Pinaliguan ko ka Girl Maas. Ayo, ting tingnan niyo ka Girl Maas. Ah. Girl Maas, oh. Tingnan niyo. Ito si Bruno. Ito, kasi po pet lover po kasi ako ka Girl Maas. Ito yung aso ko. Ito si Bruno ka Girl Maas. Pinaliguan ko na to. Huwag ka maingay, Lily. Pinaliguan ko na to ka Girl Maas. Ayan, si Bruno. Oh, ayan ka Girl Maas, oh. Matataba na taba, mataba-taba na. Kasi po pinapakain ko. Pinainom ko ng tubig. Kasi po may dalawa ng aso na bago sila Janel galing Sampayon. Ito ka Girl Maas, doon ko kasi ito nilagay doon sa aming kusina. Sabi ng nanay ko, kukunin daw ni Janel. Kaya ka Girl Maas ay na high blood ako. Buti nga wala dito si Janel. Sasabihin ko talaga sa kanya na binigay mo na tapos kukunin mo na. Kukunin mo lang. Kaya ka Girl Maas, nilabas ko yung aso dito. Kasi pag mataba na to sa akin ay baka kukunin lang ni, lang ni Janel. Sayang naman ang pag-inom ng gatas nito. Tapos kukunin lang ni Janel. Kaya nilagay ko na lang dito ka Girl Maas sa labas. Tapos sasabihan ko ni Janel kung pupunta siya dito nga kukunin, kunin mo na yung aso mo. Binigay mo tapos kukunin mo na, kukunin mo lang. Kasi ka Girl Maas ay pinagalitan ko si Janel kanina. Sinabi ko sa kanya, uwi, uwi kayo doon sa bahay ninyo. May bahay naman kayo doon. Bakit doon, bakit dito kayo mag-away? Bakit doon hindi kayo mag-away? Doon kayo uwi. Pag uwi ko ka Girl Maas, wala na sila dito. Siguro umuwi na yon ka Girl Maas. Hindi ko alam ka Girl Maas. Unsa ingon ni Janel ma? Sa ir aso unsa iyang gingon?
Kuwaon daw niya ang iro, bawion.
Bawion niya ang tapos
Iro. Nako. Sige, ikaw magpunto. Dalo nimo dili. Kuaa, kuaa. Dal kung ibilin, ibilin. Wa, wa man si, wa man niya dala. Ikaw magpunto kay imuha man na.
tapos gilutuan pa nimo siya sila kay nag-noodles.
Pangayo.
Ayan ka Girl Maas, pinalutuan po ni nanay ng noodles ko sila Janel kasi tulog pa sila.
Oo, kay nako pag kaon na si Michelle og kaon kasi kuan Junel ingnan nako nga kaon na Nel kay kuan naluto na to. Una unta kag kuan ang mobangon na unta ka kay musuko man ka kuan og iro.
Ako bangon na diya, wa man siya mo bangon.
Ayan ka girl mas, pag pagising ni Janel kanina ka girl mas, siya pa ang siya pa ang nilutuan ng nanay ko ka girl mas, nagalit pa. Nagalit siya kay Michelle ka girl mas kasi po ay ang aso ni Janel, yung dalawa na bago ay love na love niya. Mayroon na sa una ka girl mas, love ang una, pero pagkadugayan di na pakanon. So yan ka girl mas, no, nagalit si Janel kasi po ay ang aso tinutulungan ni Ate Michelle kasi ay nag ano ba, naglambod. Tapos sabi ni Janel, bakit mo ginaganon ang aso ko? Anong ginagawa mo sa aso ko? Wow, sana all. Ginag pinagalitan niya si Michelle.
Imo lang sa
Pinagalitan niya si Michelle ka girl maas kasi na high blood ako kanina ka girl maas. Pinagalitan ko si Janel. Sinabihan ko, uwi kayo doon kung ano, disturbo ko lang kayo sa mga tao dito. Kaya ka girl maas, umuwi. Hindi ko na alam kung babalik ba yun. Kasi tayo, kasi tayo ka girl maas ay mapuno tayo ka girl maas ba? Sa ating pag ano, pag-a-adjust natin sa mga tao na kahit walang utak yun ka girl maas, may utak yun si Ate Michelle. Alam nyo ka girl maas, yung may nag-video ako na maldita si Ate Michelle, nako. Sinasabi nyo ka girl maas na walang utak si Ate Michelle, nako. Kung kung nabidyohan ko lang ka girl maas, marunong si Ate Michelle mag mag ano ka girl maas, mag-istorya. Marunong si Ate Michelle magsalita ka girl maas. Mara marami siyang sinasabi ka girl maas na masasakit kay Boy Maas. Hindi ko na lang po ina-upload, hindi ko na videohan kasi po ay bawal po yun sa YouTube kasi po ay bawal tayo mag-upload sa mga bad words. Naku ka girl maas, si Ate Michelle, grabe. Alam nyo ka girl maas, grabe si Ate Michelle, sobrang maldita si Ate Michelle kasi po nung nagkita kami ni Michelle ka girl maas, ay naku, mabait po yun ka girl maas. Iwan ko kung tag ang tagal-tagal na dito sa bahay, hindi naman matagal, mga two months lang sila dito ka girl maas sa bahay namin or one month kapin. Naging ano na sila ka girl maas, grabe, sobra, hindi na hindi ko na alam ang ugali nila. Sobrang maldita na po si Ate Michelle at saka si Janjan ka girl maas, grabe. Hindi ko na matiis yung ugali ni Ate Michelle. Kahit sinasabi niyo ka girl maas na walang utak yun si Ate Michelle, nako, kung nabidyohan ko lang ka girl maas, maraming sinasabi ni Ate Michelle ka girl maas na hindi magaganda kay Boy Maas. Sila pa ang tinutulungan ka girl maas, sila pa ang abusado ka girl maas, grabe. So ka girl maas, no, uh, isa po akong pet lover. Alam niyo naman ka girl maas, pag binigay na sa'yo, dapat hindi mo na kukunin. Kasi po yung aso, ni pinaliguan ko na, sinasyampuhan ko, pinainom ko ng gatas at saka tubig, pinapakain ko ng marami. Tapos kung tataba yun sa akin, naku, kukunin naman niya. So, gin, nandun na lang sa labas sa girl maas. Nandun na lang sa labas ko pina stay yung aso kasi kukunin naman lang yun ni Janel. Pag umuwi si Janel dito ka girl maas, sasabihin ko talaga sa kanya, kukunin, kunin mo na yung aso na binigay mo sa akin. Huwag mo nang akong bigyan ng aso. Kasi na high blood ako, girl maas, grabe.
Lily! Ali, dali! Ay, dali! Yung aso ko ka-girl maas, ito oh. Maliit pa yan sa akin ka-girl maas. Dali! Dirty na, dali! Dali, come, dali! Lily! Dali na mama, dali, dali! Dali, hugaw na ka! Dali na, dali! Lily! Dali na, hugaw na ka oh! Love, love! Dali na! Love, love! Ito yung aso ko ka-girl maas oh. Malaki na. Ay, hugaw! Hugaw kayo oh! Hugaw! Hmm? Hugaw! Ayaw dito kay nabitin. Grabe ka girl maas. Masakit sa aking dibdib ka girl maas ba? Nasaktan lang ako ka girl maas kasi po ay binigay na ni Janel yung aso tapos kukunin naman niya. Kukunin mang kukunin lang niya. Sinasabi pa niya kay nan sa nanay ko kanina. Wala kasi ako dito sa bahay ka girl maas kanina. Sinasabi na ni Janel sa nanay ko, kukunin ko yung aso ko. So, ibig sabihin ay galit siya sa akin. Sino namang hindi makagalit ka girl maas? nine, nine A M sila naggising. Tapos, sila pa ang nilutuan ko girl maas. Nilutuan siya ng nanay ko ng ulam. Tapos, paggising niya, magagalit siya kay Ate Michelle. So, na, na, ano ko ka girl maas, nabigla ko ba, nahiblad. Ikaw pa yung matagal ma-, matulog. Matulog siya ka girl maas ay alas dos na. two, two A M na sa kadlawon. Tapos mamata siya alas diyes. Tapos diya pag matulog sa sala niya. Ka girl maas, sayo beta mamata ka girl maas no kay natay estudyante. So sila pa ang tinutulungan. Dito pa sila kakain. May, may tigluto pa. Libre sila dito lahat girl maas. Tapos abusado kayo. Grabe. Di ko na matiis. Hindi naman pangit ang ugali ko kasi po ay ka-girl maas. Kahit kayo ka-girl maas ay mabait kayo tapos mapuno mo ka-girl maas ba? Yung pag-a-adjust nyo sa isang tao ay mapuno. Grabe. Hindi ko na alam ang ugali nila ka-girl maas. Grabe. Ayan, wala, sa, wala na sila dito ka-girl maas. Pag, pag uwi ko dito ka-girl maas ay wala nang tricycle nila, wala nang aso. Ang nabilhan nga aso ka-girl maas, yung binigay na lang ni Janel sa akin. Yung aso ko. Yan. Ang Janel yan ka-girl maas. Dito ko na lang nilagay sa labas ka girl maas. Ay, naano na ako eh. Nasaktan ako sa sinabi niya. Kukunin lang din yung aso. Di, ibibigay ko na lang ka girl maas. Isauli ko na lang sa kanya kahit masakit. Kahit nasa puso ko na yung aso nila eh. Kukunin man lang la ka girl maas. Naghingi-hingi pa ng aso dun ka girl maas eh. Hindi naman pina, hindi naman papakainin. Ma, ma, mga matataba yung aso nila ka girl maas. Ayan. Yang aso na yan ka girl maas, sobrang taba yan ka girl maas yung bibi pa. Ngayon hindi ko na alam. Bukog-bukog na lang.
Lili!
Iro! Ay, ikaw ko kay pabyutay diha. Puro mga buwang dyan. Buwang, oo, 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 tama na, wala ko na, oh. Nagladya ko na din na, nagkita diha. Ikaw karon, murang kag buwang ay.
Paano pagkadaron?
Ikaw, pagkakaroon nga na, bitay na nga iyo. Ang pagkaan gyapon nimo, makakuray.
Ilom!
Puro pa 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 kanina. Sa mapunta diha. Bitay na. Kay gigawas ng motor. Ano nga kabuang mo? Mo, mo na tao nga imong iro bitay na. Tanawa na sila oh. Gaira ko tanawa.
Sige butang, butang mo muna diya. Diya pa na wala sila butang.
Da. Sipat man kayo ning kisa oh.
Kiulara mo diri sa mga silingan ba?
Tabangan pa kayo ng iro para di para mahilom. Singgit mo ito iya. Yang gitabangan.
Mag-away mo, uli mo dito sa inyong balay. Ay mo dire. Kay makadisturbo mo kuan dire mga tao.
Yan yan mo.